Good afternoon, no? Pagka gusto niyong bumili dito sa Robinson Bacolod. No, ang paling Robinson Bacolod ngayon, nire-repair siya. Na-repair siya. So, oh, may mga promo discount na nila. Actually, may mga discount siya. May Joy gani, Bing, oh. Joy only, one oh nine ang Joy. O, Joy, oh. Ara ka, oh. one oh nine ka na lang. <laughs> one seventy-five. <laughs> May toilet di sila. Wala nang toilet. Wala nga na, ano, Bing? Na tissue. Ari, may toilet sila gali, oh. Be. two oh three. Wala sila tag-isa, you know.
Toilet.
Wala sila tag-isa-isa. Tag six, ano ba siya yung
eighty-four man na.
tag-isa, two ply, eighty-four times six. eighty-four siya.
Six rolls, oh.
Two ply.
Mayo na kay lamon.
Hindi, ah, two hundred ka pinasaving. Kay, araw, two oh three siya.
Two, three.
Dumina, sa, ano, sa Gaisano, wala to sa toilet. Nagdi ko, damo toilet dito. Subong wala, oh. Robinsons ni siya, guys, na supermarket, no.
Nga, ko gulpi lang may dulce. Ano gusto dulce ito?
<laughs> May dulce, guys, oh.
Gulpi lang may dulce.
Siguro, may mga nougat, nougat, ano, siguro? As pastillas, ano yan? Durian! Durian stick. Durian stick, jelly, jelly, oh. Jelly. Candy mint. Double mint. Mga dugay na gina siya nga mga candies. May one take one man, Beng?
Tatlo.
Ati, okay na eh. Tatlo.
Oh, guya.
Pila?
Ah.
Ay, namit niyo. Ari, oh.
Aguya, gali.
Almond din siya mo.
Trenta. Oh, amo na sa una.
twenty-one lang siya gani.
Ginamaniya ako na sa una.
Kini. Cadbury. seventy-two. Oreo. Okay man ah. Ari diri oh. Pasing stick oh, may buy one take one. <laughs> Ay mga bidges, no? Hmm? Damo subong kwan. Kisa gani mga Nutella, gani bing may mga kwan eh. No? May mga sale kung isang Nutella.
One, two hundred.
Hmm? Then,
Ang Nutella, itong daw eh, sisiya, baklang pa.
kapila diya?
one ninety-two ah.
two hundred sa Lander. Mas mahal gali to.
Huwa.
Mas barato gali diri. Hmm. Mga drinks. Na-repair sa mga Robinson. Ah, noon guys, palagi ako sa, sa Robinson dito. Kaso lang medyo malayo-layo ito sa amin. Kay double ride ito. Unlike sa S M nga one ride lang kami. Ito kasi yung Robinsons. Two rides siya. Malayo-layo siya sa city, sa downtown area guys, no? Out of, kuha na siya. Out of route na siya, no? Punta ka dito, sakay ka ng Mandalagan or Bata. Ayan, mga display nila. Baka gusto tong may bibili. Niyo dugay-dugay nga tinapay, bingo. Panadas ni gali ang ngalan, no? Sanggamay. Sanggamay pa ko dumi mo na nangadan. Sila sang King Kong. <laughs> Ang King Kong to bala. Mahangin siya. Oh, burger, oh. Laki-laki. Andaw mo na siya, oh. Sandra sa gaobra. Bongbongs. So, Ario, alam mo ba guys kung ano yung tinapay na nagsasalita? E di bread talk. No? Medyo ano ngayon yung Robinson guys, no? Though medyo dim siya. Kasi nga nire-repair siya. So, so doon sa outside niya guys, pag uh, kakanan ka dyan, maganda yan doon. Kasi may fountain-fountain sila. So, ah, mabili ka ng tinapay na nagsasalita. Bibili ka ng tinapay na nagsasalita. Baka i-chismis ka niya. <laughs> Pagkain, pagkain mo pa lang, i-chismis ka na niya. Binili niya ako, oh. Pero nami, mm, nami isa mo. Try mo eh. Pagkain mo ng bread talk, i-chismis ka niya eh. Kasi nagatalk siya. The only bread na nagatalking is bread talk.
Ha? Do jutay sa mga nga display daw. Sa S M to do kadamo ya. Ha? Gani man. Mm. So, hindi muna tayo nagkain ng bread talk kasi baka i-chismis tayo. Lahat na ta. Kay karon man, no, patadaan na, alas kwatro na. Oh.
Ma oh, mga jeep ba?
Ah. Oo. Di ama, ano na lang ta kay hindi man ta magtabok.
Jeep yung mataxi.
Oo, taxi na ta pa uli. Oh, sale, sale, sale. Maraming sale. Pira lang guys yung kulang dito. Ay, sale, sale, sale man. Ah. Hindi kalaw ay atila. Shirt. Ayan o, nire-repair yung Robinson. Kaya may mga takip-takip siya. Ang yaw, tukap-tukap. Gatukap-tukap na siya daw. Dapat na gid siya repairon kay medyo dugay-dugay na siya. Pag hindi yan ni-repair guys, dito ka lang labas. Oh, diyan na yung mga sasakyan na taxi, mga jeep ka dyan. Sa tingin ka maagi ni gali. Sakay ka dito.
Dili na lang ako masakayo kay mag-jeep ta dira na lang tao karubin.
Oo. O dito lang Tagalios, piyak. Pagwa.
Kay sira na na din ilaw.
Yung sira tabi, dapat dirita tani na. So good afternoon and God bless everyone.
Naligat kagi ko kita.